Magandang araw. Masaya ang aking pakiramdam dahil natapos ko na ang paglilinis nitong pagtayuan ko ng kubo at pagtayuan ko ng nursery ng similya ng mga saging, similya ng mga gulay, at similya ng mga kahoy. Maaga akong gumising at pagkatapos kong magkape ay nagkuha na ako ng tanglad na pangtanim. Ang mga pinili kong similya ng tanglad ay yung marami ng mga ugat para siguradong mabuhay. At pinutol ko lang ito sa haba na isang dangkal. Nagtanim ako dito ng 15 piraso. Sa susunod na mga araw kapag makahuli na naman ang kasili ay may panglamas na. O di kaya ay sinabawang manok. Libre na ang tanglad at hindi na magbili. Pagkatapos kong maitanim ang mga tanglad ay nagkuha na ako ng pinya. Sa isang bunga lang ng pinya ay meron siyang 8 similya, hindi pa kasali dito ang kanyang korona. At agad ko namang itinanim ang kanyang korona. At dahil tingbunga na ng lawaan ngayon kaya pagkatapos kong mag-almusal ay pumunta na agad ako sa gubat. Ang dating maliit na ilog na sagana sa tubig ngayon ay natutuyo na. Dahil dito sa amin ay mag-apat na buwan na na walang ulan. Dito banda meron pang na-stock ng tubig. Pero papunta na rin ito matuyo dahil wala namang bukal na dumadaloy. Galing na ako doon sa baba at wala naman akong nakita na tubig na dumadaloy o kaya na-stock na gaya nito. Ibig sabihin dito na area ito lang ang source ng tubig ng mga wild animals at saka mga ibon. Konti na lang ito at malapit na ring matuyo. Ito ang tinatawag namin na sangi. Lahat ng dumadaloy na tubig sa malaking sapa o sa mga dam dito galing sa mga sangi na gaya nito. Kaya hindi na tayo magtataka na mayroong mga sapa at mga dam na konti na lang yung tubig dahil dito pa lang sa pinaka main source ng tubig ay natutuyuan na. Nagpatuloy ako sa unahan at pinuntahan ko yung pangalawang bukal. At meron akong nadaanan dito na hagimit na hitik na hitik sa bunga pero ang mga bunga niya ay hilaw pa. Ang kahoy na ito ay napakahalaga nito dito sa kagubatan dahil maraming species ng mga ibon ang nakadepende sa kanya. At kasali na dyan ang mga ibon na bunsurot. Nandito na ako sa pangalawang bukal. Iba rin ito na bukal, hindi ito karugtong sa kanina.
Dati ang daluyan ng tubig na ito ay malakas pero dahil halos mag-apat na buwan na yata walang ulan, kaya natuyo na. Titingnan ko doon sa ibabaw kung meron pa bang tubig.
At habang nagpatuloy ako sa taas ay manadaanan ako dito na maraming bunga ng kahoy na lawaan. Ito ang mga bunga ng lawaan, babalikan ko na lang ito mamaya, pupuntahan ko muna yung bukal kung meron pa bang tubig doon sa taas. Ito meron pang tubig dito pero mahina na. Kanina doon sa baba wala naman tayong nakita na tubig na dumadaloy kahit mahina lang, ibig sabihin dumaan ito sa ilalim ng lupa papunta doon sa sapa. Ang tibay ng bukal na ito hindi natutuyo kahit ilang buwan na walang ulan. Ito ay tinuturing kong isang hiwaga galing kay Magbabaya dahil yung tubig ay nanggaling sa ilalim ng bato. Binalikan ko na yung mga bunga ng lawaan at ang iba ay natabunan na ng mga dahon. At ang iba naman ay nag-germinate na at tumutubo na. Ang tansya ko dito ay mula pagkalaglag na sa 3 linggo na ito dahil ang iba ay kinakain na ng mga insekto. Marami ding wala ng laman dahil kinakain na ng mga insekto. Kagaya nitong isa, wala ng laman. Ito namang isa ay pormado pa siya tingnan pero kapag pisilin ay wala ng laman.
Itong isa rin wala na ring laman. Madami sana kaso wala nang laman yung iba. Itong mga nag-germinate na ay pabayaan ko na ito dito para dito na ito lumaki. Pagdating ko sa campsite, ang mga buto na aking nakuha ay agad ko itong sinidling. Sa pagsidling ay gumamit ako dito ng garden soil. Maganda ito dahil malambot at buhaghag, hindi mahirapan ang mga murang ugat kapag ito ay nag-germinate na. Konti lang na malusog na mga buto ang aking nakuha, sana ito ay tumubo lahat.